Hello guys, magandang hapon po sa ating lahat, Luzon, Visayas at Mindanao. So, sayang ang ating 614 na guide kanina mga boss. Nagligas pa ang ating numero na 614. So naka-jackpot sana tayo kung nag 614 ang resulta. So 2 PM draw mga boss is 615. Okay, so check na lang po ninyo ang ating combination nasa reels po natin. Ayan po guys. So para po ngayon guys sa alas 5, i-try po natin ito, magpapahabol po tayo. So 2 combination po ito mga boss, sabay lang sa may kursonada. Okay, so laban lang ha. So sa naka 61 all in mga boss na binigay po natin kanina sa mga pamiring natin, pamares po. So congrats po sa nakakuha ng 61 all in. Okay, itry po natin ito para po sa alas 5. So 5 PM draw lang po ito. Okay, so sa ganahan po kayo mga boss, ito po yung aking best number today. So possible po mag-raise si 0 mga boss. Ang aking potential 2 combination is meron po tayong 057. So ito po ang aking unang combination mga boss, 057 target rumble. At syempre ang aking pangalawang combination mga boss, itong ating 087. So kung ganahan po kayo dito mga boss, pwede po natin ito 100 target at rumble po mga boss. Para po ngayon sa alas 5 itong 057, 087. So itry lang po natin ito. Good luck po mga boss.